Woohoo! At ayun na nga mga lods, good morning! For today's video nga pala, pumunta kami ng Liliw. Pumunta kami sa farm. At ayun na nga mga lods. Happy Sunday everyone! Dito na tayo sa bayan ng Calauan, Calauan, Laguna. Shoutout nga pala sa Calauan Content Creator. Shoutout mga lods. Woo! At ayun na nga mga lods, dito na kami sa Pinya, sa may Calauan. Hinihintay namin si Kuya Mar. Shoutout po. Shout out.
Chris.
Shout out.
Ay, shoutout kayo na.
Ay, nakita ko yun na dun eh. Kasi na kuya.
Out, binigay ko.
Yun o, ito na si Kuya Mar. Good morning! For today's video, pupunta kami ng SPRS Farm sa Liling. Yo, shout out kay Kuya Melvin, oh. First time namin makakasama.
Thank you.
Dito na kami sa I love Santo Tomas. Santo Tomas, Calauan, Laguna. Yun oh. At eto na nga. Aahon na kami dito. Laoaguin.